Hello guys, for today video, ito, gagawa tayo ng sambusa. Ito yung mga mini-merienda ng mga Saudi. Walang pinagkaiba sa atin yung paggagawa ng, uh, alam nyo ba yung uh, uh, lumpiang Shanghai? Ganun siya. Pero ang kaibahan lang, ang uh, wrapper ay pahaba, yung sa atin naman pabilog. Napakadali lang palang gawin nito. At uh, kapag bumibili ako sa mga restaurant, gustong gusto ko nung kainin, lalo-lalo yung cheese. At uh, ayan, at uh, tinanggal-tanggal ko na. At uh, yan, may mga mantika siyang konti, kaya may, hindi na siya mahirap na balatan. Yung uh, wrapper natin, yung pabilog, ang hirap balatan. At ito napakadali lang guys. At uh, may mantika na siya. At uh, ang sangkap ng sambusa na ginawa ko, yung uh, beef na giniling, beans, carrots, at yung green peas. At heto na nga, tuturo ko sa inyo kung paano ibalot yan. Tuklipin nyo siyang ganyan una. At uh, pangalawa, at uh, lagyan nyo siya ng pouch. Yung uh, paglalagyan nyo ng, yan, kagaya niyan, carrots na may beef, beans, at saka green peas. At uh, yan, at uh, dyan mo siya isasalpak, ipapasok. At uh, heto, ayan, at uh, lalagyan natin siya ng palaman. Yan, ganyan, at uh, itutuklip mo siya ng ganyan na pa-triangulo. Tuklip lang siya ng uh, tuklip na pa-triangulo. At uh, sa bandang huli, ayan, pahiran nyo ng uh, yung uh, itlog para hindi siya sumabog. At uh, heto, mag uh, ano tayo ng basag tayo ng itlog. At uh, doon natin ididikit yung pinakadulo ng uh, wrapper natin. Yun nga, walang pinagkaiba sa ginagawa nating lumpiang Shanghai. Ayan, at uh, ayan, at para hindi siya sumabog, lalagyan natin siyang itlog at para dumikit siya ng maayos pag pinrito natin, hindi siya sumabog. Ayan, ganyan yung paggawa ng sambusa. Ito yung pamilyar na pamilyar na ginagawa ng ating mga katulong na uh, Pilipina kapag uh, darating ang Ramadan o Hajj. At uh, ayan na nga, ay uh, nilagyan natin ng palaman itong ating wrapper at uh, kagaya ng dati, patriangulo, tupi-tupi ng ganyan. At uh, sa pinakadulo ay uh, lagyan natin ng uh, pandikit na yan, yung itlog. At uh, heto yung ating uh, palaman na may baka, mayroon beans, green peas at beans. At uh, ayan nga, Papalaman natin siya ng ganyan. Napakadali lang gawin guys. Yan yung uh, pamilyar na pamilyar na kinakain namin dito. At uh, sarap na sarap ako yan guys, lalo na yung may cheese. Ang sarap niyan guys. At uh, ako naman ginawa ko yung vegetable mix. At uh, meron siyang giniling na baka. At uh, ayan, at uh, tiniklop ko na at uh, pinahiran uli ng itlog yan. Ulit-ulit lang yan guys. Ganyan yung paggagawa ng sambusa. At uh, iba-ibang mga inilalagay dito. Yung uh, uh, manok, cheese, mga gulay. Ayan, yung sa atin naman, tokwa at saka yung uh, tauge. Ayan, ganun siya. Para siyang uh, lupang, lumpiang Shanghai. At uh, ayan na nga, paulit-ulit lang na ganyan ang uh, paggagawa niyan. At uh, ayan, at uh, gumawa ako dahil Ramadan ngayon at uh, gusto kong kumain. At uh, para na lang ma-share sa inyo kung paano gawin ito. Sa mga kadama dyan na baguhan, heto panoorin nyo itong uh, vlogs ko na ito. Sure na sure yan guys, dahil uh, kapag uh, yung amo nyo ay uh, pinapagawa kayo ng samusa, ganyan lang ang paggawa niyan guys, napakadali. At uh, ito'y paborito talaga ng mga Saudi rin. Makikita natin ito sa mga restaurant. At ako kapag bumibili ako niyan, alam niyo ba kung magkano ang presyo nito? Dalawang piraso is uh, one real equivalent to uh, thirty pesos sa atin. At ayan, ganyan lang ang paggawa niyan guys, napakadali, di ba? So sa mga manonood natin dyan na gustong man matuto ng ganitong uh, pagkain, at ayan, ibinahagi ko sa inyo para matuto rin kayo itong uh, paggawa ng sambusa. Napakadali lang yan. Nasa inyo yan kung ano yung gusto ninyong ipalaman, cheese siya, manok siya, beef siya, o vegetable. At ang pagra-wrapper, ayan, para siyang labintador. <laughs> Triangulo guys. At ayan, na, na, at uh, ang bilis ko nang uh, ibalot yan. At uh, sanay na sanay na rin ako sa paggawa niyan. At uh, sabi nga nila, kapag gusto mong uh, matuto at gusto mong kumain, ayan, pagtiyagaan mo, pagtiisin mo. Dahil kapag natuto ka at uh, nagawa mo, at uh, kapag uh, gusto mong kumain at uh, madali ka na lang matuto at uh, madaling gumawa. At uh, ayan guys, at sana meron kayo natutunan dito sa ibinabahagi ko at uh, sinishare sa inyo, lalo-lalo na sa pagluluto. Ayan, at hilig ko talagang magluto. Alam niyo naman ang mga Kapampangan, yan ang primero na magaling na magluto at masarap na magluto. At isa na rin tayo dyan. <laughs> Proud to be Kapampangan. Ayan guys. At ayan nga, natapos na natin yung uh, pagbabalot ng uh, sambusa. At ituloy lang, tuloy lang natin yung uh, pagbabalot. At uh, ayan, napakasarap niyan guys. Pwede siyang merienda, pwede nyo siyang isawsaw sa ketchup, sa suka, at uh, pwede ring merienda at ulam. Yan yung sambusa guys. At uh, ayan nga ay pa-triangulo lang ng pagbabalot niyan at uh, pagpapalaman ng mga karne dyan sa loob. Cheese, gulay, manok o giniling na baka. At ayan nga ay tinuloy-tuloy ko lang yung paggagawa ng uh, sambusa. At ayan, tingnan nyo, napakadali, di ba? Kaya kayo, kung gusto nyo matuto, ayan, mag-search lang kayo at uh, eto, panoorin nyo itong uh, aking ibinabahagi na paggawa at uh, pagbabalot nitong uh, sambusa. Napakadali lang yan. Igisa nyo lang yung inyong uh, karne, kagaya ng manok, bawang sibuyas, lagyan nyo ng uh, paminta, konting uh, pampalasa, at uh, kung gusto nyo gulay, gusto nyo ng manok o cheese, yan, pwede nyo ibalot dyan. Yan, yun ang sambusa dito sa Saudi Arabia. Yan ang pamilyar na pamilyar na inihahanda, lalong-lalo na kapag Ramadan at sa mga uh, pagdiriwang sa Hajj. Ayan, at kapag kumakain kami dito sa masjid, hindi nawawala yung sambusa na yan guys. At ayan nga, at, at bising-busy na ako sa paggawa ng aking uh, kakainin mamaya sa iftar at uh, mamaya nga uh, madaling araw ay kakainin ko yan. At uh, yan, napakasarap niyang sambusa na aking ginawa at uh, ibinahagi sa inyo guys. Yan. At sana meron kayong natutunan dito sa pagluluto ng aking uh, ibinahagi kung paano gawin ang sambusa. Ayan guys, napakadali lang. Ayan, isusuot nyo lang doon sa patriangulo at uh, tuklip-tuklipin ninyo at uh, lagyan nyo lang ng itlog para hindi sumabog kapag pinrito ninyo. At uh, heto, tuloy-tuloy lang natin at uh, marami itong aking uh, wrapper at uh, tinapos ko lang itong uh, isang mangkok. At uh, ayan nga, uh, tuloy-tuloy ko lang uh, binabalot at tatapusin ko to at uh, ipiprito mamaya at uh, ito yung kakainin ko na bago mag-iftar. Ayan guys, yan yung aking sambusa na ibinahagi at uh, ituturo ko sa inyo kung paano gawin. At heto, natapos na yung ating uh, pagbabalot.
At uh, ilalagay ko na dito sa ating uh, tray at uh, mamaya iluluto ko na ito. At uh, kakain tayo para mag-iftar. Ayan ay napakasarap niyan guys. Talagang mag-i-enjoy kayo. Para ka rin kumain ng uh, lumpiang Shanghai. Ang kaibahan lang yan para siyang uh, yung uh, paputok, <laughs> labintador. Triangulo siya guys. At uh, ito yung uh, talagang uh, pamilyar na pamilyar dito na pagkain ng mga Saudi na mini-merienda nila. Makikita mo to tuwing hapon sa mga restaurant at ang presyo nito ay uh, dalawa isang riyal. So yung kapag apat na to ay uh, thirty pesos na ang halaga. At ayan na guys, nailagay ko na sa ating tray. At uh, ayan, tingnan ninyo, yan yung sambusa guys. Di ba? Ang ganda. Okay ba? Ayan. At,
At uh, heto na guys yung ating sambusa. Tingnan nyo, para siyang labintador. Yan yung uh, sambusa. Giniling na baka. Meron siyang uh, green peas, carrots, at saka beans. Yan yung uh, sambusa mixed vegetable beef. Ayan, at uh, magpiprito na tayo guys. Yan yung uh, pamilyar na pamilyar na kinakain ng mga Saudi. At uh, kapag uh, Ramadan, yan ang uh, kinakain namin dito. At ayan, para siyang uh, lumpiang Shanghai. Ayan. Pero ang kaiba lang yung style niya, para siyang labintador guys. <laughs> Di ba? So tayo na, tama, prituhin natin. At ayan, painitin natin ang ating kawali. Lagyan natin ng mantika. Katamtaman lang mantika. Huwag lang magdikit-dikit ang ating sambusa. Ayan, magpiprito tayo ng sambusa guys. Ayan, mainit na yung ating kawali na may mantika. Ilubog na natin itong ating sambusa na ginawa. Katamtaman lang ang init ng ating kawali, baka masunog guys. Dahil madali siyang maluto. Ayan. Ibiling natin.
Yan ang gustong gusto kong uh, kainin kapag Ramadan. Lalo na yung uh, gulay. Iba-iba yung ano nito. Yung uh, laman, mayroon cheese, mayroon chicken, at uh, mayroon uh, beef, vegetable. Ayan, yan yung inahanda kapag Ramadan, ang sambusa. At ayan, luto na siya guys. Maglagay kayo ng uh, tissue paper para hindi mag, mag, uh, magmantika, para ma-absorb niya yung mantika niya at hindi nakakasuya. Ayan, at na ating uh, sambusa. At uh, sunod na naman natin yung ating, yung ating uh, pangalawang batch. Kapag magpiprito kayo nito, huwag niyo masyadong itodo yung kalan niyo kasi masusunog siya, madali siyang maluto yung wrapper niya. Ang sarap nito guys, lalo na kapag terno mo sa kabsa. Ayan, yan ang paborito kong kinakain kapag uh, yung mga nagpapakain ng mga Saudi, may katerno ito lagi ng samusa, sambusa. At ayan, hanguin na natin. Luto na siya. At uh, ibiling natin.
At ayan, luto na ang ating sambusa. Ayan. Masarap yan guys. Yan ang ating sambusa na ginawa. At ay tinuro sa inyo kung paano gawin. So, ito na siya guys. Luto na. Ayan, oh, tingnan ninyo. Oh. Yan ang ating sambusa. At uh, ngayon ay Ramadan. At ito yung ating kakainin. So, ayan guys. At uh, naluto na yung ating uh, sambusa. Ayan ang aking uh, ihahanda at um, kakainin mamaya. Ayan, enjoy watching po. Pobreng Kapampangan ulit. Ayan. <laughs> At eto siya. <laughs> Mm. Mm, sarap. Isawsaw ninyo sa ketchup. Kung ano yung gusto ninyong sausawan. Suka, yan pwede. Mm, sarap. Ito yung mixed vegetable beef sambusa. Mm. <laughs> Yan. Grabe po. Pobreng Kapampangan. <laughs>